Hello sir. Hello. Mga grupo po kami ng mga vloggers. So, we are the Teamers of Vloggers of the Philippines. So, masaya po kami na nakarating, uh, experience po namin itong uh, exposition po ng uh, ano, ano ba tawag dito?
Manok, panabong, manok panabong.
Mga manok, mga poultry, ganun. Poultry, panabong, mga livestock. Oh, kasi natatandaan ko po nung bata. Si ano pala po, si ano ang pangalan niyo po? Si Sir Martel.
Martel, Martel.
Ayan. So welcome sa aming vlog. So natatandaan ko kasi nung bata ako, kasi yung father ko, agriculture talaga. So familiar ako sa mga brand na nandito na nag-display. So ano po yung naging ah, ah, goal po natin or mission or sakali, bakit natin na yung organize po yung events na to?
Alright. Uh, we started this since twenty fifteen. No? The first uh, expo was this twenty fifteen. Kasi alam namin na walang, wala kaming panalo sa larangan ng sabong noon.
Ako.
Napakakawawa namin. Kawawang kawawa kami, lalo na kung saan kami lumalaban, talagang pulot, pulot manok kami. So, ang ginawa namin, nag-usap kami ni Bossing ko, uh, siya yung may pakana talaga ng
Okay.
Ginawa namin para mag-level up naman kami at maki-compete worldwide. Sabihin natin worldwide kasi marami mga balikbayan din dito na lumalaban sa iba't ibang lugar.
Internationally.
Mula noon hanggang ngayon, every year nang umaakyat sa ruweda. Sa Metro Manila, sa Araneta, matapang na yung mga taga Ilocos Sur in terms of uh, manok kasi level up na nga. So, yung kinakatakutan namin noon parang wala na. Uh, may confident na kami kahit sino kalaban. Talagang kayang-kaya.
Tapos other farm, dumadayo pa ng Ilocos Sur, di ba?
Yes, yes, oo. Dito bini sa, isa sa rason kung bakit din kami nag-level up sa mga ganito. Gusto rin namin makilala sa buong Pilipinas. At saka noon kami lang yung bumibili outside. Ngayon, karamihan mga bisita from, uh, from uh, Visayas, Metro Manila, dito na bumibili.
Dito na sila bumibili. So kayo na, di, locally, yung Ilocos Sur na po yung nagpo-produce ng mga dekalidad na panabong.
Yes, yes. De kalidad. Yeah.
Alright.
Oo, because of this uh, program na develop na, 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 na level up na namin yung breeding. Kaya ganito, maganda, maganda yung effect. Kita mo naman, kahit sino.
Yes. Sobrang, sobrang saya namin.
Oo.
Nanalo pa kami ng mga prizes.
Yes.
So, pwede po kayong mag-pasalamat po or mag-invite.
Again, uh, salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na kayo sa grupo ninyo at nakarating kayo sa Ilocos, no? Uh, sana naman taon-taon nandito kayo kasi yearly ito eh. Uh, Kumbaga, ibang pagkikipagkaibigan, pakikipagkilala sa iba, kaibigan, lalo-lalo na yung mga breeders natin. Maraming salamat sa kanila dahil uh, isang imbitasyon lang talagang hindi sila nagtubaling pumunta dito.
Thank you po.
Sir, dagdag ko lang.
Yeah.
Sir, uh, from, uh, sa mga nakipag-participant po, uh, saan galing mga
Baka may dagdag.
Actually, as far as from Basilan, Mindanao, dito.
May Cebu na eh.
Yes, may Cebu, may Dumaguete, may Bacolod, Manila, karamihan talaga outside.
May mga Manila.
Para man man ma-experience lang din yung, yung pagpunta rito, at saka yung mga suportahan namin yung mga
Sir, para saan po yung event na ito?
Yes. Level up yung pagbe-breed ng manok dito at saka yung magiging kalidad talaga yung manok namin dito. So, every year, uh, nagdadala kami dito, dinadala namin yung mga breeders dito para ma-enhance at saka ma-refresh yung mga breeds ng uh, mga manok dito. Likewise, uh, pang-negosyo na rin. Pang-negosyo na rin kasi karamihan sa mga kumukuha ng materyales dito, nagbe-breed and then they sell. So, nakakatulong din sa family nila.
May grupo po, sir, dito sa mga
May mga grupo tayo dito sa Ilocos, uh, tulad ng W P C, Bakbakan, mga association na yan. Uh, pero in general, Ilocos Sur.
Ilocos, sir.
Oo, uh, alam mo na, paiba-iba man sila ng asosasyon, pero nagkakaisa-isa, nagkakaisa sa isang uh, misyon na pagandahin, paramihin ang kalidad ng manok dito sa Ilocos.
Bago, bago lang po ba ganito, sir, yung ginagawa niyo?
Matagal na to. Since twenty fifteen, natigil lang kami noong pandemya.
Ah, pandemic.
Uh, so bumalik kami ngayong twenty twenty-four.
Tapos po. So, uh, thank you, sir. Good luck po sa...
Okay, thank you, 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 thank you.
See you ulit next time.
Oh, thank you, thank you.
Yun, na-interview natin si